Si Özge Gürel, na madalas nasa agenda ng magazine na may patuloy na kumakalat na chismis tungkol sa kanyang pribadong buhay, ay nayanig na ngayon ang social media sa kanyang mga pinakabagong post. Hindi ko nagustuhan ang mga kuha na iyon. Ang estilo ni Özge Gürel, na nagbahagi ng kanyang mga larawan mula sa beach ng sunod-sunod na may isang tala sa alas 5, ay hindi nagustuhan. Dinagsa ito ng mga komento. Nangyari na ba ito kay Özge Gürel sa social media, kung saan ang sikat na pangalan ay nagsusuot ng puting kimono sa ibabaw ng kanyang leopard print na bikini at isang pula at puting checkered na pajama sa ilalim? May pera ka pero nagdadamit ka pa rin ng kalokohan. Mga komento tulad ng, anong uri ng bagay ito? Ang nakakagulat na post na ito ni Özge Gürel ay pumasok sa pinakapinag-uusapang listahan sa social media. Hinati ng mga flash frame ni Özge Gürel ang mga user ng social media sa dalawa. Si Özge Gürel, na nanatili sa agenda ng mahabang panahon dahil sa mga paratang ng pagtataksil laban sa kanyang asawang si Can Yaman noong nakaraang taon, ay nakakuha ng pansin kamakailan sa kanyang mga post sa social media. Naging usap-usapan sa social media ang estilo ni Özge Gürel, na sunod-sunod na nagbahagi ng kanyang mga larawan mula sa beach na may note na alas 5. Ang sikat na aktres na si Özge Gürel, na nagsimula sa kanyang screen adventure sa karakter na ginampanan niya sa mga serye sa TV, ay nakibahagi sa maraming matagumpay na produksyon.